Hello guys!
Jimboy, Jimboy.
Hello. Zeus, Zeus.
Jimboy.
Jameson. Hello.
Hello.
May tinapay, Diyos.
Jimboy, Jimboy.
Ah, tara, kain tayo. At may sasabihin tayo sa kanila.
At first po, kuya, parang, oh my gosh, I was like, na-excite ako. Wondering kung ano yung pakay nila sa loob po ng bahay niyo po.
Hanggang sa sinabi na ng tatlo ang anunsyo ni Kuya.
Punta kami ni Kuya dito dahil sa meron kayong weekly task. At ang weekly task nyo, ah, kailangan nyong matuto ng dance choreography na kami ang magtuturo.
Yung choreography na to, magpa-perform nyo to sa Takdang Panahon.
Yeah.
Pero sa isang condition niya na, kailangan nyo rin kaming tulungan sa dance class namin.
Kailangan matuto kayo, ha?
Dahil mukhang na-miss ng tatlo ang bahay,
Pwede ba kaming ano, i-tour, no?
Dito, sir! Dito tayo, sir! Love me like you do!
May paniki, oh. Ah, ang ganda. Ang ganda.
Diyan po yung boys room. Grabe ba yung artista ba?
Tara, kain tayo.
Maya-maya pa, ipinatawag ni Kuya ang pinakakinikilig sa lahat na si Maymay.
Kuya! Hello po, Kuya!
Ang puso mo.
<laughs>
Bakit pang saya-saya mo? Kumalma ka nga.
Kasi nga artista sila, Kuya. Nakikita ko lang sila sa T V. Ngayon, Kuya, makakasama ko sila! Oh my God! Si Kuya Zeus! Love me like you do, la la love me like you do. Sila dalawa ni Ate Dol. Ay, sobrang ganda. Kuya, hindi ako makapokus. Patay na. Pero sobrang saya ko talaga, Kuya. Parang panaginip talaga na, hala!
Samantala, sa loob ng bahay, si big winner Jimboy nagbibigay naman ng tip kina Marco at Edward.
Hindi, alam nyo, ano, lahat ng bagay natututunan kung talaga porsigido. Ako rin, hindi ako marunong sumayaw dati una.
Si Maymay naman mukhang nahimasmasan na sa confession room.
Alam ko na hilig mo ang pagsasayaw.
Opo. Tarang kinder pa ako, Kuya, nagsasayaw na ako nung pagka-grade one ko, Kuya, doon na, sa school namin, nakita nila na medyo marunong ako magsayaw. Doon na nag-pearly shell, na sayaw ko yung pearly shell, Kuya, tatlo kami. Ako yung leader. Pearly shell from the ocean.
Anong matutulong sa'yo ng pagsasayaw?
Masaya ako kapag sumasayaw ako, masayang saya ako.
Maymay, kaya kita pinatawag, nais kong ipaalam sa'yo.
Huh?
Para sa linggong ito, ikaw ang magiging task leader.
Bukod sa dance steps na kailangan matutunan, tutulong din ang housemate sa hashtag sa pagtuturo ng dance class. At ang malilikom na kita mula dito ay magagamit para mabigyan ng pagkakataon ang ilang dance groups na makapanood ng concert ng iniidolo nilang hashtag. Ilang sandali pa, nagsimula na silang mag-practice kasama ang hashtag.
One, two, three, four. Kabila, and five, six, seven, eight. So yung katawan nyo, ito lang. Ha, tapos ha. Okay, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, and five, seven, eight. Nice, ang galing.
Di ko po mapaniwala. Dati po sa T V ko lang po nakikita yung idol ko po, si Kuya Zeuz. Ngayon po eh, sa personal po, tinuruan pa ako na hindi ko po makakalimutan.
Seven, eight, five.
Kumusta naman yung pagsasayaw mo?
Mm, ano naman po? Medyo na ano na po. Mm, nakuha na po.
Ha! Ayun.
Galing-galing na po.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Na, siguro makaturo na ako kuya ng, ng tao. <laughs>
One, two, three, four. Two, three, four.
Si Kuya Zeuz po, yung aura niya po pag sumasayaw siya parang wow.
And one, two, three, four. Si Vivory na nakita ko sa kanya, nakukuha niya kaagad at nagagalaw niya kung ano yung gusto kong makita. Marco, patingin sa'yo. One, two, three, yan. Four, five, six, seven, eight.
Si Edward tsaka si Mark, medyo nahira- nahirapan sila. Yun, nangyari sa akin din dati. So, um, they'll get used to it.
One, two, three, four. Si Edward, nahihirapan siya sa mga paa, kung ano yung ihahakbang niya. One, ha, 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 ha. Hindi talaga siya sumasayaw. Nabigla siya, ganon. Barbie! Boom! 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 Huli! Ang bilis po nilang matuto, kuya. Nakukuha ka agad nila kahit na hindi nila na yung tamang galaw na itinuturo ko, pero nakukuha nila kagad yung pagkakasunod-sunod. Kaya hindi ako nahirapan.